Naiproklama na bilang Mayor-elect ng Maynila si dating Pangulong Joseph Estrada at ang kanyang running mate na si Isko Moreno. Sa tindi ho ng pinagdaan ng mga intriga nitong kampanya, pagkakaisa ang alok nila sa kampo ni Mayor Alfredo Lim. May ulat si Sandra Aguinaldo.
Joseph Ejercito Estrada.
Sa huli, si Asyong Salonga at hindi si Dirty Harry ang nanaig, hindi lang sa Tondo kundi sa buong Maynila. Nanalo pati ang katandem ni dating Pangulong Joseph Estrada na si re-electionist Vice Mayor Isko Moreno kontra kay Lou Veloso. At sa kanilang tagumpay sa eleksyon, pagkakaisang alok nila sa kampo ng natalong si Manila Mayor Alfredo Lim.
We will initiate unity. The city was divided.
Pangako pa nila sa mga Manileño.
Itong huling taon ng aking buhay ay wala po akong hinahangad kung hindi ialay ang aking karanasan. Kailangan namin ng tulong ng bawat isa sa inyo upang maibalik natin ang sigla ng lungsod ng Maynila.
Nung una'y tutol ang kampo ni Lim sa proklamasyon ng panalo sa mayoralty race sa Maynila. May 4% ng boto pa kasi noon na hinihintay na matransmit.
Hintayin muna natin yung resulta. Premature mag-comment ngayon eh.
Kalaunay tinanggap din ng kampo ni Lim na di na sapat ang mga hinihintay na boto para mahabol si Estrada. Pero
Kung sabihin niya mag-protest, di magpa-file kami ng protest. Kasi anyway, marami naman kami nakitang irregularities.
ang lokal na karera sa Maynila ang isa sa pinakamakukulay na laban nitong eleksyon. Ilang beses pang nagturuan at nagbatuhan ng alegasyon ang magkabilang panig.
Sino na-aresto for plunder? On complaint of Governor Chavit. Mr. President, kayo ba ito?
Former President, pagpasensyahan niyo na po talaga ako. Hindi po kasi sapat yung panahon po natin at ang hanap
One last na. Kung ako may kasalanan, nung ako pa'y nasa Tanay, siya mismo pumunta sa akin sa Tanay at humihingi siya ng tawad, umiyak pa siya.
Sandra Aguinaldo, GMA News.